Nalagi fish, no? Sabi na ko walay fish dire. Dagko sa lang mga isda, oy. Huh? Look at. Look at. It's so big. This is a creek. This is a creek and there the West Marine is
It's not Miss Marine. That's Harris Teeter.
West Marine Building and Harris Teeter was there.
Dahil man ang Mas Marine guys, kuan man na store.
Store gani, West Marine store. And the name of the building is West Marine. Oh.
Ha?
West Marine lagi ang building.
Dili man.
Oh, what is the name of the building?
Harris Teeter.
Harris Teeter is some kind of store stall.
Harris Teeter Lagi na ang mga building.
Selling.
Ang Groceries ang kuan.
Selling. Selling ano, grocery.
Ang
May sige hingog mo diya.
Ang
Hingog mo ka wala muti na ligo.
Ikaw diya.
Diyos ko na uga. Uga na atong wait. Uga na atong wait kay oy no sa Di ba kay sakit ang kuan ba?
Da.
Oh, tusok ko ano imong gipalit ba?
Ikaw man nagpalit ani, dili man gud ako.
Ikaw. Ito ta maabot sa atong tuan. Kami ra nagbaktas-baktas dire ang mga tao na kotse. Init kaayo ang kalibutan. Ha?
Ugnaw kayo ni.
Asa? Hala, bugnaw na siya.
Tanaw.
Let me see. Kani? Bugnaw daw ni. Hala ka bugnaw oh. Pine tree nga bugnaw. Yaw ano eh.
Ay, ugnaw.
Hala, basig na na pa isda. Wala isda dire didto ra. Ako isda. Tulo na mga pato. Bugnaw no?
Uy, si Daddy to. Si Daddy.
Daddy Brina.
Daddy, oh.
Sure ka? Dili oy. Pataka naman ka oy. <laughs> Pataka naman ka oy. Wala ka kaila sa imong daddy? Uy nako.
Oh,
How old are you? <laughs> Ma-scam pa ka?
Daddy.
We're going to our
House.
House.
Dudi nga oy.
House. That's not house.
House.
Called apartment. Still Crop. Still Crop. Ang iyang street name. Tago kundo eh. Nagoy ba balon diha nga kuan.
Unsa?
Balon siya. Sa kuan.
Ay, balloon?
I don't know, basta it looks like a balloon.
Ako siya nga balon. Yan ay tao sa sulod.
Balon lang siya.
Balloon?
There's a garbage here. Who throw this garbage?
Flying balloon. <laughs> No.
Oh, anaon na siya pag ano. Ihang up ang kotse. If you have some stuff.
Pero, oh, Haris Peter.
Haris Peter nga yan. Nalagay na siya.
Mermaid. Ay, mermaid.
Wala, nalagay mermaid.
<laughs>
Nalagay mermaid.
Ikaw man kong mermaid.
Ay, my God. Tugnaw lagi diri. Pwede ka mag-skipping rope diri kay.
Oh.
Kahoy jud ang kuno. Uyog kayo maglakaw diri napita. Pero pa din mag-TikTok ko.
Hurry up. Hurry up.